Let's go!
Magandang magandang umaga po mga kakanto. Kumusta po kayo? Ngayon po ay araw ng Sabado, October 14, 2023. Tinatahak po namin ngayon ang kahabaan ng Daang Hari Highway papunta sa Elsie Gaches Village sa Alabang. Kasama ang mga lady riders ng Wagas Cavite upang makiisa sa outreach program na pinangunahan ng Ellite Ads Corporation. Karugtong po ito ng last motovlog ko featuring beautiful sunrise ng Daang Hari. Para sa kaalaman ng lahat, ay itanong natin kay Ate Google, ano ba ang Elsie Gaches Village? Ate Google, ano na?
Maraming salamat sa introduction. Ang Elsie Gaches Village po ay isang institusyon na nagbibigay ng pangangalaga at rehabilitasyon sa mga inabandona at napabayaang mga indibidwal na may mga espesyal na pangangailangan tulad ng mga may cerebral palsy, epilepsy, visual at hearing impairment, mental retardation, autism at iba pang kaugnay na sakit. Ito ay matatagpuan sa Alabang, Muntinlupa City sa ilalim ng DSWD-NCR. Ito ang maikling history ng institusyon. Dati pala itong Unit C ng Warefareville Institutions noong 1935 sa Mandaluyong, Rizal. Inilipat ito sa Alabang, Muntinlupa City noong February 3, 1964. Buhat noon ito ay tinawag alinsunod sa pangalan ng asawa ni Samuel Gaches, ang donor ng 16 hectares na lote. Ngayon ito ay kilala din sa tawag na National Center for the Mentally Retarded. Sa kasalukuyan ang institusyon ay may capacity na 400 individuals. Ang kanilang mga pasyente ay pinagsama-sama sang-ayon sa kanilang pagkakapareho tulad ng cottage para sa mga bata na karamihan ay may cerebral palsy at epilepsy.
May cottage din para sa mga adult na lalaki na karamihan ay mentally challenged, meron din para sa mga lola at iba pa.
Thank you, Ate Google. Maikli pero napakalinaw ng introduction mo sa Elsie Gaches Village. Ayan na! Papasok na po kami sa village. Inaabangan na pala kami ni na Uncle Sam at ang kambal na Yung at Ying. Sa pagkakataong ito ay maaga po kami at kami ang early birds, ika nga. Kaya't minabuti namin na mag-almusal muna. Available naman sa area ang mga kape, sandwiches at iba pa. Ang mga volunteer na tulad namin ay binigyan ng assignment upang maka-experience ng paglilinis, pag-aalaga, pakikihalubilo sa mga pasyente. At kami po ay na-assign sa Santa Ana Cottage kung saan ay mga lola na karamihan ay abandon at mentally challenged ang nandoon.
Nakikibahagi yung ibon.
Pagkatapos ng feeding program ay binigyan tayo ng pagkakataon na makita ang tinutulugan ng mga lola. Akala namin ay mapapalaban kami sa pagliligpit at paglilinis. Pero nagulat kami dahil napakaayos at malinis ang area. Kudos sa kanilang mga house parents.
Ako si Farida, Farida Roma, house parent na naka-assign sa Santa Ana. Ako po yung focal person nila. Gusto ko lang magpasalamat sa Wagas Riders sa pagdalaw sa amin at saka sa kanilang cleanliness drive at saka sa feeding sa aming mga lola. Maraming maraming salamat po. Sana hindi kayo magsawang tumulong at bumalik sa mag-share ng blessing sa amin. Maraming salamat. Inaanyayahan ko din po ang mga ibang riders ng Wagas na makiisa para tumulong sa aming mga lola na may mga mentally challenged. Maraming maraming salamat po.
Okay, ate, salamat. Nagkaroon din ng konting programa. Sinimulan sa orientation, nagkaroon ng pagpapasalamat sa Diyos, at may mga nag-intermission ng mga residente ng village. Ang pinakamasaya ay ang pagsali ng mga lead riders sa dance zumba. Tara at tingnan natin.
Is to enjoy talaga and seize the day po. So yun lamang po at maraming salamat.
At syempre, nais po ulit namin i-welcome ating mga sponsors at guests na tumulong sa amin sa araw na to para magbigay ng kasayahan dito sa Elsie Gaches Village.
Maraming salamat po sa Ellite Ads Corporation,
Rotary Club Makati Greenbelt,
Mapua Batch 92,
Word of the World Church,
Guardians Calamba Chapter,
Recierdo Family,
Climb Against Cancer,
at ang WRC Lady Riders Cavite. At syempre ang pamunuan po ng Ellite Ads Corporation headed by Sir Boyet and Ma'am Judith. And sa lahat po ng mga ka-work po namin sa Carmona And sa Sucat and sa GMA po.
Sila lahat ay aking ipinagtatagubilin sa iyo na iingatan mo sila. At sa lahat ng naririto, O Diyos, ay patuloy mo silang pagpapalain din. Iingatan ang kanilang buhay, ang kanilang kalusugan. I-release mo, Lord, sa kanilang lahat ang magandang kalusugan at kasaganaan ng kanilang mga buhay. Huwag na huwag mo po pagkukulang at may gamitin ka pa lalo, O Diyos, ang daluyan ng pagpapala sa lugaring ito, Panginoon, upang, Lord, ang iyong pangalan ay lalo mag-glorify. And we thank you so much, Lord, for your power, for your word, for your anointing. Thank you, Lord, sa buhay ni Mr. Boyet, Ma'am Judith. Salamat sa mga nag-volunteer. Salamat sa kanila lahat. Releasean mo lagi sila ng kalakas at kagalakan. At patuloy na pagpapala ay maranasan ng bawat isa. And we thank you, Lord. Thank you so much. This is our prayer in Jesus' name.
Amen.
God bless you. God bless you. Salamat.
Yan. Maraming salamat po, Pastor Dennis, sa pag-bless po sa amin at lalo na po sa pag-bless po sa bawat volunteers, guests, and sponsors at ang ating mga kapatid at mga anak dito sa Elsie Gaches. At huwag na huwag natin kakalimutan ang sinabi ni Pastor Dennis na ang totoong pagmamahal ay hindi lang sa salita, kundi ay nakikita to sa ating mga gawa. Kaya naman, join me.
Bago tayo pumunta doon, kailangan muna, magpapasalamat muna uli kami sa lahat ng mga sponsor natin.